Alin? Ano ba to? Ah, okay. Gusto mo?
Ganyan ba ang karami?
Hindi. Nasa one hundred na yata to. Nasa six thousand, ganyan.
Bili ka pa.
Ha?
Bili ka pa.
Eh, halika na. Barista. Tingnan mo nga kung may barista dito. Yung barista ang akin. Dalawa.
Wala po, mawala niya.
Sa ano lang kasi ako nakakabili ng Roski. Sa Dia, wala.
Hola, good morning. Ngayong araw, pupunta kami ng grocery ni husband. So kami lang, tapos yung aming anak ay susunod na lang kasi naliligo pa. So ito yung araw na ilang araw na lang kasi ay bagong taon na, no? O yung selebrasyon ng bagong taon o yung bisperas ng gabi ng bagong taon bago mag January one. So nakaugalian na kasi namin ni husband na mamili at least two days or three days before yung bagong taon. Kasi ayaw ko yung sumasabay ba o yung pag thirty-one kasi napakaraming tao sa grocery eh, kaya hindi kami sumasabay ng ganong araw. So dito kami pumunta sa may Carrefour na malapit sa amin. So nilalakad lang namin ito. So dahil nga weekend ngayon, normally talaga bukas tong nasa harapan. Pero since weekend ngayon, dun, dito kami dadaan sa may likod. Napansin nyo ba na sobrang kapal ng aking suot kasi malamig dito ngayon sa Madrid o as in umuusok yung aking bibig kapag ka nagsasalita.
Meron.
So, ganun siya kalamig. So, ako kasi madali akong dapuan ng sakit kung hindi ako magdodoble o mag-layering ng aking suot. So, kaya itong aking outside na nakikita nyo ngayon na suot ko ay masyadong makapal kasi nga sobra akong nilalamig.
Tinapay. Ha? Ito gusto ko to. Alin? Ano ba to? Ah, okay. Gusto mo? Pero siyete.
Ano yan, tenga?
Hindi. Yung ribs. Yung ribs. Tapos yung giniling nga, hanapin mo yung giniling. Ito alitas, adobadas, two fifty-five. Mahal yung alitas dito.
Oh.
Ano yung tres?
Ito yan, oh. Ito.
Ah, o sige. Dalawa. Tatluin mo na kaya? Tatlo na. Baka kulangan tayo eh. Ay, ayan. Ano yan? Ay. Tatlong kilo yan?
Oo.
Okay. Ayan.
Lahat naman, pansipon yan eh.
Ito yung box. Ay, wala yung box. Wala yung box.
Inumin gatas mo, iwan.
Oh. Ay, oo nga. Ayusin mo. Baka mapipi yung tinapay. Walang ano dito? Barista. Tingnan mo nga kung may barista dito. Yung barista ang akin. Hindi yan eh. Hinahanap ko yung barista. Parang sa ano lang yata meron talaga. Ayan, dalawa.
Wala po, mawala niya.
Sa ano lang kasi ako nakakabili ng Roski. Sa Dia, wala. Ala, ang dami na yan. Kasya kaya yan sa dala ni Papa.
Magkano ba nila niyo?
Nasa card eh. Yung bigas nila, yan yung presyo. Ma, nakalagay yung three by two. Oh. Dalawa babayaran. Oh. Na?
Ano yan, be? Order dyan.
Yan. Hoy, bakit may ice cream? Ang lamig-lamig eh.
Bumalik. O, kain ka rin naman.
Mm. Ano yan? Spaghetti. Yung meatloaf. Madali lang lutuin yun eh.
Napolitana. Bolognese.
Artesana yan, ma eh. Reseta artesana. Tapos parang may brand siya na ano, yung mamahalin na brand. Parang nag-uumpisa sa H, yung brand niya.
Eh, sabi na, ganyan parang karami.
Hindi. Nasa one hundred na yata to. Nasa six thousand, ganyan. Ha?
Bili ka ba?
Eh, halika na.